Ayun, binigyan ko ng bagong palit na damit. Nag-shower na.
Hindi alam.
Ha?
Hindi ko sa Philippine history.
Alin na rin?
Philippine history, hindi alam.
Philippine na history?
Oo.
Anong klaseng Philippine history, Tatang? Katulad ng example.
Hindi ko rin alam.
Ah. Si Tatang baga guys ay ano, naglabas kahapon. Kala ko naglaalis na, yung pala nabili ng sigarilyo. <laughs> Ay, nagbili ng sigarilyo si Tatang. Nagsindi ng isang ano, sigarilyo. Kanina, akala ko tinapon, yung pala hawak pa niya yung sigarilyo. Ano, yupit-yupit na. Anong ginawa mo doon sa sigarilyo?
Tinapon ko.
Ah, tinapon. Huwag ka naman sigarilyo, Tatang. Kasi ano ay, makakadilaw yan ng baga. Ang ulam namin ay guys ay ano, ginataan na pritong isda na may, ano ba yan sa Tagalog? Ah, yung balatong baga. Ayun, nilaga ko. Tapos nilagyan ng sabaw na may gata. Ang sarap. Tapos ano, natanggap, ano, guys, yung ano, yung biopsy ko pa. Ayun, hinihintay ko pa kung anong result. Kasi hindi ko pa alam kung ano yung result sa ano, sa biopsy. Malalaman ko pa. Sa ngayon ay ano, hinihintay ko pa kung anong sasabihin ng doktor. Ayun, si Tatang ay ano ay gusto ng mag-asawa daw, maghahanap ng chicks. Si Tatang, hanap daw ninyo ng chicks ka ano. <laughs> Joke lang. Ano yung gusto mo, Tatang? Buhay sa kalye o dito?
Aroroy.
Aruroy.
Aroroy, dahil Aroroy.
<laughs> Ano yun? <laughs>
Ano yung munisipyo ng Masbate.
Ah, Masbate.
Bati.
Ha?
Masbate.
Masbate. Ay, ano yung lugar doon? Maganda, Tatang.
Oo, maganda yun. Magdalena, Balino, Harogoy, Tawang, Dumang, Mataba, Kalanay, Tinigban.
Ah, ah. Ah, marami palang ano, bayan na maliliit na yun, Tatang.
Oo, marami, marami yun. 21, 15 yun eh.
Ah.
21, 15. Eh, pag tumama, hindi naman ako nag-ini sa akin eh.
Ha?
Hindi ako nag-ini.
Ah.
Nagtrabaho ko akin. Basta ano yun, 21, 15, pag tumama nga eh.
Alin?
21, 15, pag tumama. Makaluloy ako pag tumama yun.
Kaya nga.
Akong kawawa yun eh.
Saan?
Alas tagpo man daw.
Tatang, manawagan ka sa kapatid mo kung sino man ang natatandaan mong buhay.
Hindi ako marunong manawagan eh.
Ayo nga, kita ka dito ng mga tao. Pag napanood ka ng taga, mas, ano ba yun? Saan lugar ka galing?
Masbate.
Ay, pag nakita ka nila dito, yung mga kalapit bahay mo at kamag-anak mo, amisin nila ako. Kaya magsalita ka, Tatang.
Hindi ko alam yung mga kwento. Hindi ko alam eh. Masbate.
Extra. Ayan, yung pinakagwapo naming puta. O, kalakihan yan, guys. Magsalita ka sa ano. Ay, wag mo hatawin ang buntot. Mga relatives mo. Sabihin mo, ano ay, kung sino man nakakakilala kay Tatang,
Wala rin pera. Kwarta lang ako nun.
tingnan ninyo maayos at kung sino man pinsan ninyo, huwag ninyo baliwalain at kasi kayo din, pag may nangyari sa inyong anak o nanay o tatay, mangyari itong ganito, huwag ninyo ikahiya kasi kayo yung makakarma.
Nandun tayo sa McDonald's. Na
Ang pamilya ay nagkakaisa yan, nagtutulungan. Pero huwag ninyo baliwalain yung tatay man ninyo ito, huwag ninyo ikahiya.
dati na ako matutulog yun.
Ha?
Kaya sana ako
Kasi si tatay niyo o kapatid niyo, kailangan talaga siguro niya ito ng maintenance na siya ay makainom ng gamot para hindi siya magsalita. Natawa minsan ito. Pero hindi ako natatakot sa kanya kasi alam ko naman na mabuti kaming tao at pag kami masamang tao, alam ko na,
Nagbibigay ka rin. Nagbibigay ka eh.
Oo, mabait ako, tatang.
Ikaw nga yung kinukuha na ng buhay.
Ha?
Sila ang kumuha ng buhay.
Ano?
Ikaw nagbibigay ng buhay.
Ah, nagbibigay ng mabuhay.
Oh, wala ka buhay-buhay.
Oh, yun, ako, ibig sabihin mo, ako yung nagtutulong sa mga mahihirap.
Mahirap para ano, ginawa.
Oo. Oo.
Oh, ayos nga yun,
Oo, katulad mo na nasa lansangan, na tinulungan kita talaga. Ang sungit mo nga pa nga sa amin noon.
Palabo, palaboy.
Oo.
Palabo,
Naaalala mo, tatang, nung ikay nahanap namin dun sa ano, hindi pa ako naga-video sa iyo. Wala pa.
Oh.
Pauli-uli lang kami na.
At bata, layo. Layo.
Naalala ko noon, nagtagpuan ka namin doon sa gilid ng dagat. Yan ang dumi mo. Yan ang haba ng buhok.
Maraming pating.
Oo, malayong patingota.
Ah, maraming pating yun, lalaki, baka tinatalig. Oh. Yung panging isda. Lalaki na isda ron.
Saan?
Pagkakata sa dagat. No, oh, kakatay ako nun sa alig.
Ah, doon naman yun sa ibang lugar. Wala na yun din.
Ah, ang pating, kakatay ako nun. Laki, laki bunga ano eh. Oh, kung pumasok ako nun, tulog.
Ah, doon sa ano, inatulugan mo?
Pating yun eh.
Wala doon.
Pating, yung laki ng pating, nakakita ko doon sa dagat eh.
Ah, na ano?
Oh, bumanga na yung pating oh. Oh.
Ah, ay baka yung ano, crocodile.
Oh.
Baka yun yung ano, yung malaki ang ngipin.
Buhaya yun eh.
Buhaya, buhaya, buhaya.
Oh, Crocodile Farm.
<laughs>
Layo, Masbate. Oh.
Marami nga yan, tatang. Kaya alam mo pala mga bagay na ito eh.
Eh, wala naman barko, bapor.
Ha?
Daong bapor dun.
Saan?
Yun sa dagat, nakalulutaw.
Ay, doon sa ano naman, sa bayan, walang barko.
Ah,
Sa Manila.
hapon, hapon yun.
Ha?
Hapon.
Ah,
Hapon ngayon eh.
kanina.
Tindawa.
Tatang, yung ano ay, eh, naka-off pala yung ano, yung video ko. Naka ano. Sino yung ano mo, pinsan na ano, yung sinalita na nasa ano, Masbate?
Ma Floris.
Oo nga.
Floris yun eh.
Oo nga, anong pangalan nung ano, nung lalaki na kamag-anak mo na ano, nakilala mo doon na pinsan?
Si Danilo, Danilo Flores.
Danilo.
Flores, Lauro.
Oh. Lauro.
Oh, Lauro Flores.
Oo, Tatang Lauro, Danilo.
Patay na rin yun.
Ay patay na pala ay.
Patay na rin yun. Nung nandun tayo sa Kamposanto. Oh. Nandun, tumingin lang, wala na. Kasi patay na eh. Nung nandun tayo sa sementeryo.
Tatang, bakit naisip mo ako yung matulungin, mabait sa mga taong mahihirap? Binibigyan ko ng pag-asang ano. Bakit naisip mo ako mabait at matulungin?
Dito at sila kakain eh. Oo, dito kakain sa bahay na to. Saan saan sila kakain. Ako saan ako kakain <laughs> kundi dito.
Kaya nga, yun nga, yan ang pangarap ko, Tatang, na makatulong din sa mga, oo, dahil,
Dito. Mahirap. Para sa mahirap.
oo, ang plano ko, Tatang, pag ito'y, ako'y ano ay, may plano pa eh, kasi ang gusto ko talaga, yung mga taong na katulad ng mga lula, lulo, na mga wala silang ano, mga anak, kawawa.
Oo. Aged fathers.
Ha?
Mga aged. Aged, capital A-J-A-D. Aged.
Kawawa, kawawa kasi. Kasi mga may anak na pabaya sa ano.
Yung datong. Wala naman datong.
Mm.
At pera. Pera, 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 pera. Doon na lang sa Manila. Manila. Mainit.
Mm. Mahirap nga ngayon ang Tatang ang buhay, lalo na may mga pamilya na walang pakialam. Meron naman mabait. Merong anak na walang pakialam sa magulang. Binigyan mo na ng buhay, walang pakialam. Sila lang nakain ng masarap. Sila lang ang maigi ang gusto ang buhay.
Tayo kakain din sa atin dyan. Malaki naman sila eh.
Kaya Tatang, si inay, hindi ko pinabayaan yan. Nung nabubuhay pa si inay, inabyad ko yan, inalagaan ko sa pagkain. Siya'y uli, ano na rin, biyuda. Patay na rin yung aming tatay. Mula nung namatay ang tatay ko, hindi ko pinabayaan si inay sa mga pagkain. Pinagawaan ko siya, Tatang, ng bahay.
Tutulungan nyo ng Panginoon Diyos.
Hindi man maganda, pero proud pa rin ang nanay ko. Ha?
Diyos. May Panginoon Diyos.
Oo, ay, kaya nga, pag mabait ka, may kapalit na ano, kabutihan mula sa Panginoon.
Diyosan yun eh.
Basta totoo ka lang, nagasalita ng sabi ng totoo. Bawal ang manakit, bawal ang manloko. Ayan, bawal manggamit ng tao. Kaya, yung pagtulong ko sa iyo, bahala ng Panginoon. Magbigay ng kabutihang reward, bahala na. Kasi alam ko naman na Lahat tayo may gantimpala na kabutihan magmumula sa Panginoon. Basta matulungin lang tayo, huwag maging masama, huwag manloko, huwag manakit ng kapwa. Dahil may karma yan, Tatang. Magsabi lang pag may kailangan, ayun. Maging matulungin, Tatang. Magkaisa. Ha?
Punta naman tayo sa sementeryo.
Doon sa...
Tato, eh, pera, meron tayo eh.
Saan?
Sa Kamposanto.
Ah.
Meron tayo naglinis eh.
Ah, nung ano?
Naglinis. Naglinis tayo ron.
Ah. Ay, ano yun? Kailangan ay ano?
Kinuha niya yung damo.
Kailangan ay ano pa yun? Gamasan yung gilid ng ano? Ng cemetery ng inay. At kasi ang sukal na. Yan ang bilis ano noon. Tumubo at kasi ay, katakot patit baka may ahas doon. Ayun.
O, kung kuha na ko ni Lola ko.
Siya.
Si Lola, hindi sa bahay niya.
So, Tatang, sige guys, ano muna. Mag-ano muna ako mag-prepare ng ano, pagkain namin. Mamaya na lang uli.